So mga idol, meron tayo ditong duocara. At ayan, ito na yun. Susubukan na natin to sa mukha natin. Alright, ayan na yun. Oh, ito, ayan, oh. Ayan, oh. Subukan na natin yan ngayon dito. At ayan na nga, nilagay ko na siya sa mukha ko. In-apply ko na siya. Sabi kasi is, dahan-dahan daw ilagay sa mukha. Pero yan, nilagay ko na. Ito na. Wow! <laughs> Pati ako, natawa sa kalokohan ko habang pinapanood ko yung video ko. <laughs> Kasi first time ko lang to ginawa. So, hindi ko to talaga ginagawa, no? May nagpadala lang kasi from TikTok affiliate, no? So, sinubukan natin mga idol itong product na binibenta niya. So, mga idol, makikita nyo lang yung product na yan sa yellow basket natin. Ilalagay ko yan doon, no? Dito, mga idol, sa portion na to, ayan, nagulat pa ako niyan. Kasi nakita ko kaagad yung effect. Ang galing eh, nakatanggal siya ng mga mantika sa mukha. Grabe. Pero dito kasi, hindi ako sanay maghilamos. So, ilang beses akong naghilamos ulit kasi nga, meron pa akong nafe-feel na meron pang nakalagay pa na parang bula sa mukha ko, no? Ayan, o, katulad niyan, nasa noo ko, meron pa. At dito mga idol, no, bali nagpunas na tayo ng mukha, no, gamit ang face towel. Ayan. So nakita ko mga idol, effective, ang galing. Unang apply ko pa lang yan, ah. Naramdaman ko kaagad dito mga idol yung parang pagbabago, no, pagbabago sa mukha. Yung parang alam niyo yung glossy, glossy style. <laughs> Kasi iba eh, iba yung pakiramdam, tapos magaang siya sa pakiramdam ko sa mukha. Ang galing. So, unang beses ko pa lang naman to in-apply. Ayan. So, makikita nyo naman yung nangyari habang naghilamos tayo. Ayan, oh. Diba? Nagulat pa nga ako sa effect niyan eh. Kasi okay siya sa mukha ko. No? Siguro depende na lang din yun sa mukha nyo kung magiging okay sa mukha nyo. No? Then, pero para sa akin, okay siya sa mukha ko mga idol. Ang galing. Thumbs up dito sa item na to. Nasa yellow basket lang natin yan mga idol. See you sa yellow basket!